Open Netflix.
Opening Netflix.
<laughs> Sheesh! So, ayun, panibagong taon, panibagong gastos naman naisip namin ni Commander. Bumili kami ng bagong TV, guys. Pero syempre, maliit lang kasi yung nakakain ng budget eh. Hindi pala yan bili. Installment pala yan. <laughs> Pero ayun, napabili kami kasi gusto daw ni Commander manood ng Netflix sa mas malaking screen. So, pumunta kami sa malapit na appliance store sa lugar namin. At habang nandun kami, nagplano na rin kami na sunod namin bibilhin. Malaking ref ang target namin, mga idol. Ito yung magandang ref mo. Diba? Oh. Madami-daming tubig pwedeng ilagay dyan. <laughs> Diba? Oh, dito, ano, yung mga limang lalagyan ng bote ng Coke, ayun, oh, big shelves for big bottles daw, oh.
Tumbler.
Diba? Mga anim na tumbler dito.
Tumbler ng water.
Kasya rin, ilang tumbler yan. Dito, tumbler din. Kahit magpatong-patungin mo, puro tumbler, diba? Kahit nga yung isang maliit na ganun, kasya dyan eh, diba?
Dito ice.
Tapos dito ice. Diba? <laughs> Ganun po kasi kami, nagka-canvas kami ng pwede na biling ref, pero ang pinaka tinitingnan talaga namin kung gaano karaming tubig yung mailalagay namin. So ito, okay siya oh, di ba? Tingnan niyo naman kung gaano karaming tubig pwede mo ilagay dyan. Di ba? Tubig. Oh, ito pa, may lalagyan, may shelves dito for tubig. Lahat yan tubig, maliliit, malalaki. Tapos dito naman yung maraming yelo. Ayan, oh, di ba? Pero saka na yung ref, ito munang TV, uwi na natin. Pero manifesting pa rin dun sa ref mga idol. Malay nyo, soon ref naman, di ba? So, ang pakauwi nga namin sa bahay, dali-dali ko ang kinabit yung bracket sa likod para ma-set up ko na yung TV. Siyempre, kailangan testingin yan. Excited pa naman ako nito. First time ko magkaroon ng Android TV dito sa bahay. So dito nga tinurungan ako ng tatay ko na ikabit yung TV. At hindi nga kami nagkamali sa size. Saktong-sakto lang sa laki ng kwarto namin. Pang kwarto talaga yung sukat ng TV na kinuha namin. At syempre, para sa maikabit, binuksan agad natin siya. Kukonect na rin natin sa wifi para matest na natin yung mga apps. Sinet up ko na rin yung Google Assistant kasi sabi nila meron daw voice command to. So try nga natin. Open Netflix.
Opening Netflix.
<laughs> Sheesh! Ah, oh my God! <laughs> Naugma ako mo.
Ikaw.
Woo! <laughs> Hindi naman nahalatang tuwang-tuwa ako dyan, no? Kaya nyo na ako, first time magkaroon ng may voice command na TV. <laughs> Pero testing ulit natin, baka chamba lang yung kanina eh. Search Korean drama. May baga.
앞날을 보았습니다.
Wala.
Korean drama na kasi yan, no?
Ayun, nag-search na ako. Ah! Diyos ko! Open YouTube.
Opening YouTube.
Ah! <laughs>
<laughs>
Oo na, mukha na akong batang ignorante tuwa-tuwa. Wala kayong magagawa. Eh, masaya ako eh. Dati nung bata pa ako, wala kaming TV. Nakikinood lang kami sa kapitbahay. Minsan, pag minalas, pagsasara ka ng bintana, pagsasara ka ng pinto. Tapos ngayon, may sarili na rin ako Android TV. May voice command pa. Alam ko, maliit lang, hindi mamahalin. Pero proud ako kasi pinagpaguran ko yan. Pinaghirapan ko yan. Ito nakakatuwa pa, alam ko na maipaparanas ko sa mga anak ko yung hindi ko naranasan nung bata pa ako. Hindi nila mararanasan makinood, di nila mararanasan pagsara ng bintana o kaya pinto, at di rin nila mararanasan sumilip sa napakaliit na butas para lang makanood ng TV. Marahil sasabihin na naman ng iba, ang babaw naman ng kaligayahan mo. Totoo naman eh, mababaw lang naman talaga kaligayahan ko. Laki ako sa hirap, ulitin ko. Pag nakakapagpundar o nakakabili ng mga bagay na wala ako dati nung bata pa ako, sobrang kaligayahan nararamdaman ko. Kaya alam ko, natutupad ko na yung mga pangarap ng mga magulang ko para sa amin. Yung mabili namin yung mga bagay na hindi nila nabili para sa amin at maiparanas namin sa mga anak namin yung hindi nila naiparanas sa amin. Ulitin ko, malayo pa, sobrang malayo pa, pero malayo na. Sobrang malayo na. By the way, ako nga pala ulit si Kuya Renan, ang nag-iisang tambay na may pangarap. Pangarap ko yumaman walang ginagawa. Kung paano ko gagawin yon, hindi ko pa rin alam. Maraming salamat nga pala sa lahat ng suporta nyo. Kung wala kayo, wala rin ako rito. Dahil sa patuloy yung pagtangkilik sa ginagawa ko, paunti-unti ko na naabot yung mga pangarap ko. Maligayang bagong taon. Hangad ko ang tagumpay nyo lahat sa buhay.